You got to let it go. You got to let it go. You got to let it go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go.
Good morning guys! Isang magandang araw naman po sa inyong lahat. Another video na naman natin ngayong September. Ay, mga panibagong buwan na naman mga idol, malapit na mag-December. Today is September 2. Ayun mga idol, mag-update tayo ng mga available na pets and animals dito. So kung mahilig kayo sa aso, pusa or manok ng panabo mga idol, ayan, mag-update tayo. So shoutout muna po tayo sa mga nagpapabati. Ayan, kay shoutout po kay Simon Tolentino, Jawoski Tubig. Ayan, shoutout po sa inyo. Sammy Victorino. Ayan, kay Gerald Time Magnolia Calvi, Amigos Motorride TV. Ayan, from Kuwait mga idol. Ayan, salamat po sa inyong panonood palagi at sa pagsuporta sa aking channel. Ayun mga idol, huwag niyo rin po kalimutang suportahan ang aking second channel, no, ang Byaheng Hulyo. Ayun mga idol, doon tayo nag-update ng mga available, mga presyuhan ng mga repo units at saka brand new unit. Ay mga idol, suportahan niyo ako. Saka samahan niyo ako ngayong araw ng Biyernes dito sa Bocaue. Ayan, dito sa tianggean ng mga hayop. Okay, let's go mga idol. So, mga idol, kasama natin si Kuya Dariel. Ayun, no. First time mo dito Kuya Dariel, no?
Oh, first time.
Ah. <laughs> Kumusta naman ang first time?
Medyo okay naman.
Okay naman. Pero taga dito ka din naman sa Bulacan, di ba?
Hindi, taga Manila ako.
Ay, <laughs> ay mga idol, si Kuya Dariel ng Arangke. Ayan, meron na rin silang pwesto dito sa Bocaue, Bulacan mga idol. Ito, anong ay, kala ko ano, Pomeranian.
Hindi.
Pusa pala mga idol. Magkano naman dyan Kuya Dariel sa pusa mo?
8.5 na lang, Persian.
8.5 Persian mga idol. Ilang buwan na?
Ito, 3 months.
3 months. Ayan oh. Ah, dito tayo sa mga bigil mo Kuya Dariel. Ang ganda oh. Ilang buwan na ito mga bigil mo Kuya Dariel?
3 months.
3 months. Gaganda oh. Apat mga idol. Bali ilan ng babae dyan Kuya Dariel?
Puro lalaki.
Ay, puro lalaki.
Sa deworm ka, sa vaccine ka, Dariel, bali ilang vaccine na yan?
Dalawang vaccine, apat na deworm.
Dalawang vaccine saka apat na deworm mga idol. Ang ganda oh. Magkano offer mo kay Darwin? Ay, kay Dariel?
Bigay ko na lang po ng 7,000.
7,000. Para sa mga, ayun oh.
Pagka-subscribers po kayo ni Team Solares.
Ayun oh, may
Ito po. Ito, mga free cage. Tapos,
mga free cage pala. Ayun oh. Ganda ng mga cage ni Dariel oh.
may free cage, free dog food. Tsaka sa mga bata, bibigyan ko kayo ng pares ng lovebird o kaya rabbit.
Ayan. Ayos. Ayan, daming dala ni Kuya Dariel oh. Dito muna tayo sa pag mo, Kuya Dariel.
Yung
Magkano dyan sa ganyan?
pag natin 12.
12.
Opo.
Tapos, bali ilang months na yun, Kuya Dariel?
4 months.
4 months. Ayun oh.
Ito 2 months.
Ah, ito, hindi pala magkapatid to, no? Ito 2 months, ito 4 months, mga idol. Magkano ulit, Kuya Dariel?
Ito 12 na lang.
12 doon sa isa.
10K.
10K. Ayan, no? Kontakin nyo lang si Kuya Dariel. Yung number niya, ayan, nasa screen natin ngayon, mga idol.
Opo, opo. Shih Tzu Maltese.
Shih Tzu. Ayan, no? Ilan buwan na yan, Kuya Dariel?
Ano po, 5 months.
5 months. Ganun. Shih Tzu, mga idol, no? Ganda.
Shih Tzu Maltese.
Maltese. Crossbreed siya, mga idol, ng Shih Tzu at saka Maltese. Sa mga husky mo, Kuya Dariel. Ayan, no? By eye, mga idol.
Ito, Husky cross ng Alaskan Malamute kaya by eye.
Ah, Alaskan.
Ayan o, kitang-kita.
Crossbreed, oh nga, mga idol. Ang ganda niya, oh. Bali ilang buwan na yan, Kuya Dariel?
Ito, 2 months lang.
Magto 2 months. Magkano dyan?
Ito, 8.5 na lang.
8.5, ayan. Dito sa dalawa,
Ito, Pomeranian Husky, bigay ko na lang.
ay Pomeranian Husky.
Opo, bigay ko na lang ito ng 7.5.
7.5 sa mga Pomeranian Husky. Ayan, salamat kay Dariel. Dito ulit tayo sa mga, ito mga anong breed yan?
Ito, Husky Shepherd.
Husky Shepherd, mga idol. Ang ganda, oh. Magkano naman dyan sa mga ganyan, Kuya Dariel?
7.5.
7.5. Ganun dito sa dalawa na yan.
Opo.
Ayan, oh, ang gaganda, oh.
Opo, yan, yan.
7.5 mga idol. Ayan, pwede nyo kontakin si Kuya Dariel kung sakaling interesado kayo sa mga yan, no. Ito mga Golden Lab.
Golden Lab.
Ay, magkano sa Golden Lab mo, Kuya Dariel?
Sige, 4.5 na lang.
4.5 na lang mga idol. Ayan, oh.
Available ang babae tsaka lalaki. Hindi ko nagigisingin.
Oh, wag na kay Dariel. Ayan, babae at saka lalaki meron dyan mga idol. Okay, dito tayo sa mga ganda nito, oh.
Ito.
Ayan. Anong breed yan? Chow chow chow.
Chow. Oh, Pomeranian Chow.
Ah, Pomeranian Chow. Ganda mga idol, oh. Ayan, oh. Magkano dyan kay Dariel?
5.5 na lang.
5.5 na lang mga idol. Ayan, kunin niyo yung contact number ni Dariel para mapa-reserve niyo yan, no. Ang ganda nito, oh. Oh.
Ito, bear type Chow.
Bear type. Magkano dyan kay Dariel?
7.5.
7.5. Ayan, ang gaganda ng mga papi.
Lalaki.
Lalaki mga idol. So ayan, para may mga nagustuhan kayo, pwede nyo i-screenshot. Ayan, contact kayo si Kuya Dariel. Pomeranian
Pomeranian.
Ay, pure siya, Pomeranian. Ang ganda, oh. Magkano kay Dariel?
Bigay ko na lang po ito, 7.5.
7.5. Ayan. Salamat kay Dariel. Contact number mo pala ulit.
Yung contact, 0908-6882-775.
Updated.
Tapos kontakin nyo lang ulit ako sa messenger ko. Ito messenger ko.
Messenger, meron ka din, no?
Ayan. Ito po messenger ko.
Ayan, Dariel Mahusay, mga idol. Ayan, kontakin nyo. Salamat kay Dariel, ah. Thank you, thank you. So, ito mga idol, yung dala ni Kuya Tony. Mga, ano, ay, dapol tong kulay nitong isa, no? Ano pangalan ulit nito, Kuya Tony?
Ito po, 7 months going to 8 months.
Mag-8 months.
Complete vaccine.
Bali, ano gender?
Lalaki.
Ay, lalaki. Ayan.
Lalaki. Lalaki sila parehas. Ito naman 3 months.
Okay.
2 vaccine naman siya.
3 months. Ganda, oh.
Dapol.
Dapol. Magkano naman offer mo dyan, Kuya Tony?
Apo, ito 6'5 po. Parehas. Pwede na yan.
6.5 parehas.
Kahit isang complete vaccine, 6'5 na rin yan.
Ayun, oh. Bagsak presyo na to, ah.
Opo, complete vaccine na yan.
Ito lang dala mo ngayon, Kuya Tony.
Opo. Tapos meron tayo sa bahay, dalawang babae. Kaso next week pa kasi schedule ng bakuna niya, sabi ng vet.
Ah, hindi nyo pa mai-pull out.
Kaya hindi ko dinala. Pero mga Huwebes, babakunahan na yan o Biyernes.
Ayun, next Friday.
Pwede. Opo. Ano nyo na lang, kontakin nyo na lang ako pag gusto niyo magpa-reserve.
Ayun, madadala mo na, no? Ayun, pwedeng kayo magpa-reserve, mga idol.
Dalawang babae po yun. Kulay brown.
Bali, anong mga papi mo pa sa inyo, Kuya Tony?
Puro Dachshund lang kasi karamihan dumarating sa akin, oh.
Dachshund.
Puro Dachshund. Oh, mga breeder ng Dachshund kasi mga breeder natin.
Ayan.
Kaya kadalasan puro Dachshund.
Ay, kunin ko lang yung contact number mo, Kuya Tony.
0912 6583 118.
0912 6583 118. Ayan, mga idol, kontakin nyo si Kuya Tony. Ayan, para sa kanya mga magagandang papi, oh. Nasa tabi naman si Kuya Jerwin, mga idol. Kuya Jerwin, kumusta? <laughs> Ayan, mga idol, si Kuya Jerwin. Ba, ano ba yan? Nabenta na? Naka-reserve na yan?
Reserve na yan, reserve na.
Ang ganda naman yan, oh. Ang ganda, oh. Pati yung may hawak, oh. Oh. <laughs> Ano gender niya, na today?
Male.
Ay, male. Ang ganda, oh. Pomeranian. Ay, dito muna tayo sa, ano. Anong breed to, Kuya Jerwin?
Friend, Blue Merle.
French, anong French?
Category niya, Blue Merle.
Blue Merle. Ang hirap naman tandaan nun, no?
Morning.
<laughs> Magkano dyan, kaya Jerwin?
Tawad kanina niyan, 28 eh. Hindi ko binigay eh.
28.
Ang ganda ng camera, oh.
<laughs>
Magkano ba, ano mo dyan? Magkano offer mo dyan?
Eh, hanggang 30 ka ako dyan eh.
30 sana, no?
Oo.
Ayan.
Tapos eh, 70 na lang yan.
17. Ano gender niyan?
Mini phone, male din, male.
Male din. Ayan, magaganda mga idol.
Di sila magkapatid ah.
Ah, hindi sila magkapatid. Bali, ang vaccine niyan, Kuya Jerwin.
5 and 1 pa lang.
Isang 5 in 1.
Oo.
Saka deworm. Ayan, mga idol.
Grabe, lupit talaga ng vlogger na to.
Ayos. <laughs> <laughs> Ayan, oh. <laughs> Ay, kaya Oding, ikot ka na.
Ah, dito muna ako. Mamaya ako manggugulo.
Oo, yeah, mamaya ka na manggulo. <laughs> Ay, balik tayo sa mga Golden Retriever naman ni Kuya Jerwin.
Ayan, 12 lang yan.
Kuya Jerwin, ilan ang babae dyan?
Apat.
Apat ang babae.
Apat na lalaki na lang.
So, walo pala to.
Oo.
Grabe, no? Nadala mo ni Kuya Jerwin. Mga Golden Retriever, mga idol, oh. Apat na babae, apat na lalaki. So, pwede kayong pumili dyan, mga idol. Kontakin nyo si Kuya Jerwin. Meron siyang Facebook page. May Facebook page siya kay Jerwin, no?
Jerwin Padilla, Jerwin Padilla.
Jerwin Padilla, mga idol. Ay, magkano offer mo dyan kay Jerwin sa mga golden?
12, 12.
12K, mga idol. So, may bawas pa yan kung sakali. Depende sa pag-uusap nyo ni Kuya Jerwin. Ayan, gaganda nito, oh. Dito sa pag mo, Kuya Jerwin.
17.
Ay, sorry, sorry, sorry.
17.
With paper.
With papers. Bali, ilang months na to?
Ha?
Ilang months?
Ano na yan? 9 months na yan.
9 months.
With papers yan. Basahin, basahin.
Ayan, ganda, oh. Yan lang dala mo ngayon Kuya Jerwin, oh. Ayan, para sa mga interesado sa kanya mga papi. Ayan.
Tiny Poodle.
Ay, meron, ay pa pala. <laughs> Malabo yung mata ko, eh, no? Ayan. Poodle naman to, mga idol. Magkano sa poodle mo kay Jerwin?
Ha?
Magkano naman sa poodle mo?
Ito lang nga, si
6K.
Tiny yan, tiny.
Tiny, mga idol. Ang gender ko, Jerwin?
Male na lang, male.
Male. Ayan, oh. Yung mga dala ngayon ni Kuya Jerwin dito sa Bocaue, mga idol. Hindi ko natin.
Ang nanay nito, back to back ng Thailand.
Eto, mga idol. Import pala to, no?
Import.
Ayan, Kuya Jerwin, thank you, ah. Ay, para sa mga ano pala, interesado ating viewers, control it. Contact number mo.
Oo. 0923-690-0979. Contact lang, contact and chat lang sa Facebook ko.
Ayan. Salamat, Kuya Jerwin.
Okay.
Eto, mga idol, si Kuya Sean
Denzel. As in, zigzag.
Denzel. Ayan, no. Para si Evidencel lang, mga idol. <laughs> Eto dala ni Kuya Pusa, oh. Ayan, baka mga Persian, mga idol.
Persian po siya.
Ilang buwan na yan, Kuya?
1 month and 28 days po.
1 month, 28 days. Ayun, kabisadong-kabisado ni Kuya yung mga ano.
Pero di po siya color black.
Ano tawag dyan?
Persian po siya, tri-coat, magge-gray po yung kulay niya.
Ay, tricot. Oo nga, no. Pero magbabago pa kulay niyan, no?
Magbabago pa po kulay niya kasi
Possible, Kuya, ano mga kulay ang kakalabasan niyan?
gray po. Kasi po yung nanay at tatay niya gray po.
Gray. Ah, gray. Oo nga, kasi baby pa siya, no?
Baby, ito po yung ano, evidence na mag-gray pa po siya.
Oo nga. Ayan, oo nga, mga idol. Bali, gray ang kulay niyan. Kasi baby pa siya, kaya ngayon, black.
Baby kaya black. Opo.
Ayan. Ilang buwan na ulit?
1 month and 28 days po.
Ah, oo nga, baby pa. Ayan, mga idol. Ito, kapatid niya, Kuya.
Kapatid po niya yan.
Kapatid. Ayan, magaganda, oh. Ay, sa mga mahilig sa pusa, mga idol. Ayan. Available yan dito kay Kuya. Kuya, may page ka ba? Page?
FB na lang po.
FB? Ay, FB. Ano po FB?
Sean Denzel Serato po. As in, yung Denzel ko po, as in zigzag yung Z.
Sean Denzel Serato. Contact number, Kuya, meron din.
Kontak ko po, 126859538.
Ayun, mas madali yata yun ha.
Oo, mas madali po yan.
<laughs> Saka pa kuya na uwi?
Balagtas lang po.
Balagtas. Ay, medyo malapit lang pala si Kuya, nyo.
Lapit lang po sa Bocaue.
O, kung taga Bulacan lang naman kayo, ayan, kontakin niyo na lang. Mag-meet up kayo, no?
Deliver din po.
Ay, nagdi-deliver din.
Opo, around Bulacan po.
Ayan. Bali, marami ba kayong available sa inyo?
Meron po ako doon, exotic cat.
Exotic.
Pero buntis pa lang po.
Ah. Ay, buntis pa lang.
Opo.
Ayun, abangan natin yun.
Coming soon. <laughs>
Coming soon, mga idol. Very soon. Ayan. Ganda talaga ng ano, oh. Pusa ni Kuya. Magkano ba ulit?
Asking ko po dito 5.5 negotiable. Pero kung kukunin po yung tatlo, kahit 13.5 na lang po lahat.
13.5 yung tatlo. Ayan, mga idol.
Pero kapag retail po, 5.5 negotiable.
5.5 negotiable price pa. Pero kaya daw ibigay ni Kuya ng 13. Kung sakaling interesado kayo sa tatlo niyang pusa, mga idol. Ayan. Salamat, Kuya.
Okay po, thank you po.
Salamat. Ingat po kayo. Good morning, Kuya. Sa inyo po ito. Ay, mga American Bully, oh. Ang angas ng forma, oh. <laughs> Kuya, ilang buwan na to?
5 months po.
5 months, mga idol. Grabe, oh. Nakakat na rin yung tenga nila, mga idol. Magkakapatid yan, Kuya. Magkakapatid.
Nakabalik yan. Puro babae.
Ay, ito, napakaangas, oh. <laughs> Ilan ang lalaki dyan, Kuya? Ay, puro babae yan. Ayos, no? Solid. Napaka-forma, mga idol. Ganda ng kulay nito, oh. Tagpi-tagpi, saka ito black. Ito gray. Ano tawag ko sa ganyan kulay? Ito to.
Ito po, brown lang po yan.
No. Pa. Hindi, ay, ganyan.
Ano kulay ito?
Ang lilikot nila, oh. Bali, complete vaccine na po yan, oh. Ay, pakita nga natin, kuya, yung mga papel nila. Ay, mga idol, tatlo puro babae ang mga yan. Ayan, sulit ka. Ay, nasa inyo pa yung dalawa.
Andiyan po, sir.
Ayan, nandyan, umiikot. Ayan, mga idol, yung kanilang...
Ito po yung kulay. Ito blue white. Ito po yung blue white.
Ay, mga idol, complete, ano to, complete vaccine na saka with papers. Magkano po pala offer nyo sa mga ganyan?
25 boss, may bawas pa yan.
25K, may bawas pa. Ayos, no? Mga American Bully, mga idol, 25K. Kuya, ano pangalan nyo, kuya?
Eric po.
Eric. Saan pa po kayo galing?
Valenzuela.
Saan po sa Valenzuela, sir?
Sa Malanday.
Malanday, mga idol. Gwapo na mga American Bully ni Kuya, oh. Kuya Eric. Bali, may page po kayo.
Wala po. 25 po.
Wala. Ay, kunin ko lang yung contact number nyo para sa mga interesado nating viewer.
May bawas pa po. 09 0975 10 399 12.
Ayan, si Kuya Eric, mga idol, kontakin nyo kung sakaling interesado kayo sa kanilang mga American Bully. Bali, yung nasa bahay nyo, Kuya, anong gender nun?
Female pa rin po.
Female pa rin. Ay, andito. Nag-iikot. Ayan, oh. Ganda, oh.
Laki, laki. Ayun, oh. Kuya, salamat ha. Ito mga idol, si Kuya Rafael may mga dalang magagandang ibon. Ayan.
Ito, meron tayong mga dilute. Kaya, ito, dilute.
Dilute. Ang gaganda, oh.
Hindi man ngayon yan kasi
Ayan, pakilala mo yan, kuya. Magkano sa mga yan?
Dilute. 8K, pare.
8K pares.
1-2 yung isa dyan sa
Ito yung mga ano natin, green tail.
Green Pale. Magkano naman dyan sa Green Pale?
3K lang.
3K.
Mga albino.
Gaganda, oh. Dito ano yan?
Oh, albino.
Albino, mga idol. Ayan, pakilala mo, kuya. Kuya Rafael.
Ito yung mga ano natin, boss. Lutino pa.
Lutino Opa.
Ay, tingnan mo buntot, sir.
Ang ganda nga, oh. Magkano naman dyan, Kuya Rafael?
12K, pare.
12K ang pares.
High mutation kasi yan, boss.
Paano?
High mutation.
High mutation. Pag sinabing high mutation, kuya, bali ano yun?
Meron kasi mga low mutation, yung mga mumuray lang, yung mga 250, 500.
Ah, low mutation, oo.
Pero yan, mga high mutation na.
Oo nga, oh. So sa mga...
Ito yung mga, ano, green opa pale.
Eto to.
yung isa lang.
Magkano ulit pares nito?
Dito, 12K, Lutino Opa.
Okay.
Dito, 8K,
Project yan.
8K naman dito.
Green Opa Pale.
So sa mas mga marunong sa ibon, no? Alam nyo na yung mga ano, alam nyo na yung mga yan.
Crimino Dicino.
Ano yan?
Crimino Dicino.
Crimino Dicino.
5K, pare.
5K. Ang ganda, oh.
O, message lang ako sa Facebook. Ito yung
Ay, may Facebook si Kuya Rafael.
message lang.
Rafael, ano, Vikiso, Ugnod. Ayan, mga idol, ayan, pakita natin ng maayos, oh.
Ay, message lang dyan, ha.
Ay, message nyo si Kuya Rafael, mga idol. Contact number, baka nag-iwan ka, Kuya Rafael.
Ito, dito na lang.
Ay, dyan na lang, oh.
Sa ano na lang. Sa mga perso, meron tayo.
Okay. Saka pa pala, Kuya Rafael na uwi.
Apalit, Pampanga.
Apalit, Pampanga, mga idol. Ayan yung mga ibon nila.
Ayun, meron pa mga, ano, green.
Ay, sa mga ganyan, magkano?
2K lang yung mga green opa Ewing.
2K. Ay, gaganda rin nito mga to, oh.
Ito, sold na to.
Ay, nasa, ano na yan? Naka-reserve na yan. Ayun, oh, naipit pa. Ayan, yung mga magandang ibon ni...
Meron tayong mga low mute, boss. Ayun yung mga low mute, ayun, no.
Ay, ito.
Nasa baba, nasa baba.
Ay, ito. Magkano naman dyan?
300 lang hanggang 250.
300 mga idol hanggang 250. Yan, kayang ibigay sa inyo ni Kuya Rafael. Ayan, magagandang daming ibon ni Kuya Rafael. Salamat, Kuya Rafael. Thank you, thank you. Tayo, magkano benta mo dyan? 2,000. Ilang taon na yan, Kuya?
Ito, may lang.
Isang taon mahigit. Bali, ano, kanyan, deadline.
Sweater.
Ah, sweater. Ganda, oh.
Galing farm yan.
Galing pa, mga idol. Saan pa po kayo galing tayo?
Taga rito lang ako, taga rito lang ako.
Talaga dito lang din. Eto, mga dala nyo.
Oh, eh,
Ayan, oh. Galing pa yan, mga idol.
1-2 po, no? 1-2. Nag-iwan ba kayo ng... Ay, 2,000. Sorry, sorry. Nag-iwan ba kayo ng contact number nyo, tay? Ay, pwede natin kontakin si tatay kung sakaling interesado kayo sa mga manok niyo.
0910-256-7886.
0910-256-7886. Ayan, ang pangalan nyo, kuya?
Ogie na lang, Ogie. Ogie.
Salamat, kuya.
Okay.
Ayan yung kanyang dalang manok dito, mga idol.
Kanina pa nabili ito, kumain.
Boss, good morning. Ay, bata pa to, no? Magkano benta mo, kuya?
Nabili lang, nabili.
Ay, nabili mo.
Nabibili lang, oh.
Ganda, oh.
1-4.
1-4.
1-4.
Bata pa, no? Ilang buwan na daw to?
6, 7, 7.
6. Magkano mo nakuha, kuya?
1-4.
Ay, 1-4. Anong bloodline yan?
White Kelso raw, eh.
White Kelso. Gwapo din, no? Salamat, kuya. Ay, saan ka pa pala nauwi, kuya? Saan ka pa nauwi?
Caloocan po, Caloocan.
Caloocan. Ayan, bumili ka lang talaga dito ng manok, no? <laughs> Salamat, kuya. Maganda dito, oh. Napakaganda nitong manok na to, mga idol. Magkano benta mo, kuya?
800 lang.
800. Ito dala mo, tatlo. Tatlo dala mo, isa na lang natira, no? Ay, dalawa pa.
Dalawa pa.
Ano bloodline niya, kuya?
Anak ng Peruvian yun.
Peruvian, yung nanay. Peruvian yung nanay, mga idol. 800 lang, oh. Saka pa kuya nauwi?
Bulacan.
Dito lang din sa Bulacan. Ayan si kuya, mga idol. Ganda ng manok niya, oh. Kuya, salamat, ah. Ayan, oh, mga idol. Puti ng paa niya, oh. Ang linis. Bata pa, kuya, no? Ilang buwan na? 8 buwan. Binibenta mo? Magkano po?
1,000 lang.
1,000. Ganda ng kulay niya, oh. Bali, ano bloodline niya, kuya?
Hindi ko alam yung ano niya.
Ay, hindi mo alam yung bloodline.
Nabili ko lang kasi kaya hindi ko alam
Ah. Bata pa nung nabili mo. Ganda, oh. Ano pangalan mo, kuya?
Bong.
Kuya Bong, mga idol. Saan ka pa, kuya, nauwi?
Malolos.
Malolos. Ayan, si Kuya Bong na Malolos, mga idol. Ilan ang dala mo ngayon dito, kuya?
Lima yung dala ko, eh. Nabili na yung dalawa.
Ah, nabili na yung dalawa.
Dalawang, bali tatlo.
Ah, ito yung mga bayong ni Kuya Bong, oh. 5 yung dala, ngayon tatlo na lang. Ayan. Ganda, oh. Salamat, Kuya Bong, ah. Thank you. Ito si Boss Kulot, mga idol. Di na ba, eh. Magkano dyan? Magkano dyan, kuya?
2.5.
2.5, mga idol. Grabe, no? Anong bloodline yan, kuya? Anong bloodline? Black. Hatch, mga idol. Ganda, oh. Marami ka dala ngayon, kuya? Ito lang.
Ganda, oh. Nag-iwan ka pa ba ng contact number?
Yung pa rin dati, 0922-576-0640.
Ayan, si Kuya Kulot mga idol. Ito yung dala niya ngayon, oh. Gwapo, oh. Salamat, ah. Boss Kulot mga idol.